Yun. So guys, ito yung dahilan kung ba't di tayo nakapasok. Nakabihis na ako, oh. Paalis na ako. Tapos nung paglabas ko kanina ng motor, ito yan, nangyari. Yan, putol yung clutch. Putol yung clutch niya. So hindi siya pwedeng gamitin. Lalo sa traffic, mahirap. Ayan, putol. So ayan guys, nakabili na ako ng clutch cable para doon sa motor ko. So punta natin. Ayan siya. So, kakabit ko na lang to. Iakit na natin siya rito sa skinita, sa kalsada siya. Okay, so umpisa na natin. Iakyat na natin siya rito sa skinita para dito natin siya gagawin. So pag sa kalsada, mainit. Pangit dun. So wait nyo na lang. So ayun guys, tapos na natin siya i-install yung clutch cable natin. Ayan, ayan itsura niya sa loob. Paakyat. Ayan. So hanggang dito na lang tayo guys. Salamat.